Ng tatay ko nakakalabas daw 'to si Negra. Binubuksan daw 'tong gate. Ay, oo, itong gate. Hindi ako makapaniwala kasi siyempre nakaganyan yan, 'no? Nakaganyan, ayan, yan. Yan. Oh, 'di ba? Tingnan natin kung mabubuksan talaga. Sarado natin. Yeah, nakabukas yan, ah. Tingnan natin kung mabubuksan ito ni Negra. To Negra, ha? Hmm, ibibidyo kita. Hulihin kita kung talaga lumalabas ka, ha? Dahil ikaw, pag nasagasaan ka sa labas, ha? Sinasabi ko sa'yo, ha? Tingnan natin kung talagang kaya mong buksan yon. Hmm.
Oh no! Nabuksan. Mother, nabuksan niya. Nabuksan. Binuksan mo talaga, ha? Pumasok ka dito. Talaga, ha? Huling-huli ka. Ay, pasok ako. <laughs> Huling, pasok, pasok dito. Ha? Talaga ka, ha? Kala mo, ha? Pasok!
Paano niya nabuksan?
Oh, bi- binuksan niya, nabuksan niya talaga.
May, pa may pako?
Wala, nakaano lang yon. Talaga ka, ha? Nakaganyan lang siya, oh. Yan, oh. Yan. Nakaipit dyan. Hmm, nabuksan niya pa rin.
Hindi mo nilusot?
Nilusot ko nga dito.
Na nakuha niya rin.
Nabuksan niya pa din.
Dapat pala may pako.
Dapat nga. Ha? Abos, bahay ka negra, ha? Marunong ka talaga, ha?
Kahit pala ilusot mo yung handle.
Hmm. Kaya pala nakakalabas ka, ha? Hmm. Tama nga. Tama ang ano, chismis. Ha? Guys, oh. Nabuksan niya talaga yan. Nakaano na talaga. Kaya dapat yan, lagyan ng lock dyan para hindi niya mabuksan. <laughs>